Papalapit na kami ng papalapit sa mall. Sa ngayon, so habang naglalakad-lakad kami, uh, tanungin muna natin si Mama dahil ito si Mama ay veterano na yan dito sa Saudi Arabia. <laughs> Oo. Maghihingi tayo ng advice sa kanya sa mga gustong mag-abroad, sa mga gustong pumunta dito sa Saudi Arabia. So, hingi tayo ng advice sa kanya, anong anong mga dapat uh, gawin, o anong mga bawal, anong uh, ayun na nga. <laughs> Okay na. Anong masasabi mo, Mama?
Siyempre, sa mga baguhan, dapat laging handa nila sa sarili nila. Kasi being an O F W, hindi ganun kadali. Yung kala nila pag nag-abroad ka eh, mayaman ka na.
<laughs> Oo.
Asenso ka na.
Totoo yan, guys.
Una sa lahat, maraming struggle na pagdadaanan.
Kasi, oo. Oo, may struggle talaga.
Lalo pag first time, mga ganyan, first timer.
First timer ka. Totoo yan. Kasi ako noon, akala ko na yung mga gali, yung mga nag-abroad na yan, yung talagang, ano, tumatain ng pera, ganyan, ano, yung agad. Pero talaga may makukuha ka talaga dito ng perang gano'n.
Correct.
Wala. Talaga tatrabahuan mo siya. Tapos, syempre, buwan pa yan. Hindi yan kagaya sa atin na kinsinas katapusan.
Mm. Correct. Pero ang pinaka-priority dyan, kagaya dito sa K S A or any part of Middle East, dapat irespeto ang culture.
Ay, oo.
Yung mga gawain natin sa Pilipinas, huwag natin gagawin dito.
Number one. Oo, yung bawal dito yung, siyempre, respetuhin natin yung culture nila dito.
Oo, kung ugali natin maglaklak, mag-inom-inom, dito mawawala yun.
Oo. Na, number one, inom. Ano pa? Pangalawa.
Yung mga, alam mo na, yung mga bawal. Yung mga, alam yung mga babae. Ngayon ang over.
Oo, mang babae.
Ito, medyo, hindi, sa mga babae, yung mga pananamit.
<laughs> Oo. Oo, ano. Ay, oo yan.
Diyos ko, no, porke nag-o-open-open na topless, eh, yabang mga suot nila.
Pag pananamit, yung damit, ano. Oo. Hindi ka pwede talaga dito mag-short na lalo babae ka.
Oo. May nakita dito sa Jeddah, naka-pek-pek suit daw.
Oo daw, no.
Ano ba yan?
Oo, na-news nga yun.
Wrong yan. Huwag masyadong ganon.
Naka-pekpek short.
Kasi naapektuhan yung iba.
<laughs>
Kagaya ko Maria Clara. Wrong yun.
Oo, di ba?
Di ba? Kahit ano sabihin natin, nandito pa rin tayo sa Middle East.
Oo.
Respect the culture.
Oo. Ano pa?
Di ba? Ganon.
Ah,
Tapos trabaho lang, nothing personal. Yung mga plastic, marites, mga ganyan, mga sip-sip.
oo. <laughs> Di, <laughs>
Ayan. Alam, ayun, number three, I think, sa isang samahan or company, di mawala yan.
oo. Hindi nga mawala talaga yung marites na yan.
Yung mga sip-sip.
Kahit dito guys, maraming marites pa rin.
Tsaka mga sip-sip, dapat sa trabaho, trabaho lang. Kayo, mga baguhan, pag natuto kayo, tama lang yung trabaho, huwag kayo masyadong attached sa mga employer.
Mm.
Pwede naman, pero wala kayong apektuhan.
Oo.
Mga kasamahan.
Diba? Ganon. Trabaho lang.
Correct.
Tapos pag nagali, pag naalam niyo na may bago dating kayo, tapos mas nagalingan niyo pa yung mga nauna sa inyo, dapat ano, stay humble. Kasi hindi natin masisisi yung mga nauna sa atin na naapakan natin sila.
Yes. Oo.
Although hindi natin alam, dapat stay humble, huwag magyayabang.
Correct.
Ganon. May mga ganon. So pag tumagal naman kayo, vice versa, ganun din gagawin nyo sa mga baguhan.
Ano pa? Oo.
Huwag niyo papakita na alam niyo lahat, kasi lahat naman tayo may kahinaan.
Oo.
Hindi lahat pare-pareho.
Correct.
Diba? Ganun yun. Tsaka huwag masyadong matapang. Kasi in the, in the end of the day, uuwi tayo sa Pilipinas.
Oo, tsaka mahirap din.
Yung mga kadramahan natin dito, mga ka...
Tsaka hindi ka pwedeng yung dahil basag ulo, yung ganyan dito.
Yes, yung mga ugali natin dito.
Naku po, hindi pwede natin dalhin yan dito.
In the end of the day, uwi rin tayo ng Pilipinas.
Oo.
Walang mag walang magmamana ng buhangin. Gusto nyo, dala sa Pilipinas yung buhangin ng ano.
Mm.
Diba? Dapat be kind.
Basta wag lang natin dalhin yung nakaugalian, nakagawian natin sa Pilipinas dito sa Saudi Arabia kasi malayo magkaiba talaga ang culture nila dito.
Correct. Yes.
Kasi syempre, ah, tahanan ito ng mga Muslim country.
Tsaka pag pag-gory kayo, dapat ano, pag maputi na, bawasan na. Hindi yung ganyan.
<laughs> Gano'n.
Lalo kayong gumaganda eh.
Siyempre dapat balanse.
<laughs>
Balanse lang. Oo.
Oo.
Masyado daw nagaganda kasi ang lola ko di sa aking pesla.
Oo. Masyado na kayong selos.
<laughs>
Ayan yung Indian. Indian. Ayan po na yung picture natin yung artista.
Tadang! Ayan, nakita ko uli ang sa aming kababayan.
Heartthrob.
<laughs> Ang heartthrob dito sa pharmacy.
Oo.
<laughs> Shoutout sa'yo, kabayan. Anong pangalan mo, kabayan?
Mga, mga ano, si Ronnie Ricketts yun.
Nakalimutan ko. Ay, si Sir Ronnie Riquez.
Yung mga tropa ni Ronnie.
O, di ba, celebrity? Pangalan pa.
Yung mga shout out sa mga gustong jowain si Ronnie,
<laughs>
Oo.
available.
Available daw si Ronnie.
Available yun.
Ayan, kabayan.
Apaw na apaw yung kanyang saving.
<laughs> Sa, sa mga sing...
<laughs> Okay.
Ay, may advice siya. Huwag daw kayo mag huwag mag-abroad.
Okay, mag
<laughs> Di ba?
Wag mag wa- wa- wala ah, wa- walang mag-abroad dahil mahirap.
<laughs>
Diniscourage ko yung mga viewers niya.
Huwag mo naman i-discourage yung mga viewers ko. Paano
Pero
Hindi, ano siya, ano, lakas loob lang kapag mag-abroad kasi hindi mo alam eh.
kung best? O, ayan. O, tama, dagdag to sa ating ano kanina.
Hindi mo alam dito.
tama-tama yung content nito, advice.
Di ba? O, yung content kanina pag-advise. O, ito, eh, siya naman.
Sa ta, oo. Kasi hindi mo alam kung pagdating ito, hindi mo alam kung anong maganda bang employer.
Ano pang mga advice? Totoo yun. Walang kasiguraduhan, di ba?
Ano hindi.
Kaya nga totoo yun na swerte yan, tsamba-tsamba lang ang
Tsamba-tsamba lang. Tama naman.
Parang like weather, weather.
makapundaw. Parang weather-weather lang, di ba?
Tama.
Kaya tayo, kahit papaano pasalamat tayo dahil naging okay yung ating ano,
Oo, dapat be strong. Kung mayroon, kung gusto mo rang, gusto mo din mag-abroad, dapat be strong ka. Bago ka,
oo, be strong dapat.
Kailangan talaga malakas din ang loob mo.
Bago ka mag-isip. Dapat malakas ang appeal mo.
Tapos, number one ang homesick.
Malakas ang appeal. Di ba? Pag wala kayong malakas ang appeal, wala kayong mag-abroad.
<laughs> O, pati appeal daw.
Mahirap.
<laughs> Taga saan ka nga?
Wala.
Kabayan?
Ah, Cebu.
Cebu siya, guys.
Cebu ka ba?
Shout out po lahat sa lahat ng mga taga Cebu.
Kasi ko lahat yan. Shout out.
Hmm, diba?
Wala kayong asset na ganyan. Wala kayong mag-abroad.
<laughs> Grabe. Pag wala daw kayong asset na ganito, wag na kayo. <laughs> Kayo talaga. O siya, dito na kami. Thank you, kabayan.
Edit mo na yan.
<laughs> O, panoorin mo na lang ito. <laughs>
Pero ba siya?
O, saan ang next ano natin?
Parang na,
Ah, magkape-kape muna.
hindi wala.
<laughs> Ito yung food court.